Hello viewers, everyone. Ayan, almusal ng inyong ninong, fried rice with sweet mango and scrambled egg. Siyempre, mayroong pandesal at di mawawala ang kape. Tara, samahan niyo ako. Luto tayo ng aking almusal ngayong Friday. Ayan, meron tayong 6 na itlog. Ayan, onion string. Isang maliit na siling pula. Hiwain natin ng maliliit para maging maayos at masarap mamayang kainin. At syempre, mekos-mekos ang inyong ninong. Madali kasi maglalaba after magluto at kumain ng almusal. Ayan, sinundan na natin ng siling pula. Tinanggalan ng buto tapos hinugasan. Hiwa-hiwa din. Maliliit. Kasi mamaya ay isasama natin siya sa itlog. Fast forward. Ayan na. Ilagay na natin ang 6 na itlog. Halu-haluin. Tapos lagyan natin ng pampalasa, konting magic sarap, paminta. Yan lang ang aking pantimpla, hindi na ako naglagay ng asin. Yan, salang tayo ng kawali. Naglagay ng kaunting butter, hayaang matunaw. Yan, pagkatunaw na, init ng konti, ilagay na natin yung itlog. Halu-haluin para hindi mamuo upang masarap kainin. Ulam ko yan, at the same time pwede rin ipalaman sa pandesal. Halo-halo hanggang sa matuyo. At ayan, nagsangag na ako ng konting tirang kanin. Yan talaga ang aking kakainin today. May natira pang konting kanin sa rice cooker kagabi. Kaya yan ang aking niluto. At hindi na ako nagdagdag ng butter para hindi gaano maraming kolesterol. Kasi iwas kolesterol ang inyong ninong dahil katatapos ko lang magpababa ng kolesterol na siyang dahilan upang ako ay ma-high blood. Yan, dinagdagan ko lang ng konting pampalasa, magic sarap. Konti lang.
Yan. Hanggang sa matuyo ang kanin at ready na ilagay sa plato. Tapos niyan, nilagay ko ng dahon ng sibuyas. Binudbura natin. Then, naglagay ako ng kalahating pisngi ng sweet mango. Yan ang aking almusal preparation ngayong umaga. At ayan, luto na, ready na ang almusal ng inyong ninong. O di ba ang sarap? Hindi lang sa mata, pati sa bibig pag kinain mo na yan. Yan po ang aking video today, Saturday. Enjoy po ang bawat isa. God bless everyone. Happy weekend. Follow for more.